Ang 60 taong gulang na si Alejandra Rodriguez, mula sa La Plata, ay umaasa na makikipagkumpetensya sa Miss Universe pageant na magaganap sa Mexico City sa huling bahagi ng taong ito. Ngunit una, kailangan niyang makuha ang domestic crown ng Argentina. Sa isang kapansin-pansing turn of events, si Alejandra Marisa Rodriguez, isang 60 anyos na contestant mula sa La Plata, ay nanalo sa Miss Universe Buenos Aires pageant, mga hamon sa edad-old beauty norms at inspiring women sa buong mundo. Lumalabag sa mga karaniwang pamantayan, si Rodriguez, isang batikang abogado, legal na tagapayo at mamamahayag, ay nagtagumpay sa 34 na kalahok na may iba't ibang edad, mula 18 hanggang 73 taong gulang. Ang kanyang pagkapanalo ay hindi lamang sumisimbolo sa isang personal na tagumpay, ngunit nangangahulugan din ng isang mas malawak na pagbabago sa kultura tungo sa pagiging inklusibo at pagkakaiba-iba sa mga beauty pageant. Ang tagumpay ni Rodriguez ay dumating sa isang mahalagang sandali sa kasaysayan ng mga beauty pageant, kung saan ang mga tradisyonal na pamantayan ay muling sinusuri at muling tinukoy. Sa kanyang magkakaibang background at makulay na personalidad, kinakatawan niya ang isang bagong paradigma ng kagandahan, isa na higit sa pisikal na anyo at tinatanggap ang individualidad, hilig at katatagan. "I am very happy to be representing this new paradigm in beauty pageants," Rodriguez expressed in an interview with El Trace. "Kami ay nagpapasinaya ng isang bagong yugto kung saan ang mga kababaihan ay kumakatawan hindi lamang sa pisikal na kagandahan, ngunit isa pang hanay ng mga halaga. Ako ang una sa henerasyong ito na nagsimula dito." Ang kanyang paglalakbay sa korona ay naging posible sa pamamagitan ng kamakailang mga pagbabago sa mga regulasyon ng pageant, kabilang ang pag-aalis ng mahigpit na mga limitasyon sa edad. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa mga pagbabagong ito, ang mga pageant tulad ng Miss Universe ay umuunlad upang ipakita ang magkakaibang tapestry ng pagkababae at bigyang kapangyarihan ang mga kababaihan sa lahat ng edad upang ituloy ang kanilang mga pangarap. Higit pa sa kanyang mga propesyonal na tagumpay, ang mga interes ni Rodriguez sa kalikasan, malusog na pamumuhay, musika at kultura ay nagpapakita ng isang multifaceted na personalidad na sumasalamin sa mga madla sa buong mundo. Ang kanyang dedikasyon sa isang malusog na pamumuhay at pag-aalaga sa sarili ay binibigyang diin ang kahalagahan ng holistic na kagalingan sa pagtugis ng mga layunin ng isang tao. Habang nakatuon si Rodriguez sa susunod na milestone, ang titulong Miss Universe Argentina 2024, Ang kanyang paglalakbay ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga kababaihan sa lahat ng dako upang labanan ang mga inaasahan sa lipunan at yakapin ang kanilang mga natatanging lakas at hilig. Ipinagdiwang ng organisasyon ng Miss Universe Buenos Aires Province ang pagkapanalo ni Rodriguez sa kanilang Instagram page, na itinatampok siya bilang beacon ng pag-asa at pagbabago sa mundo ng mga beauty pageant. Sa kanyang hindi natitinag na espiritu at determinasyon, nakahanda si Rodriguez na gumawa ng pangmatagalang epekto sa pandaigdigang yugto, na nagpapatunay na ang kagandahan ay walang hangganan at ang edad ay isang numero lamang.